Ang buhay ni Ruth. At nangyari ng mga kaarawan nang humatol ang mga hukom, na nagkagutom sa lupain. At isang lalaking taga Bethlehem Juda ay yumaong nakipamayan sa lupain ng Moab, siya, at ang kanyang asawa, at ang kanyang dalawang anak na lalaki. At ang pangalan ng lalaki ay Elimelech, at ang pangalan ng kanyang asawa ay Noemi, at ang pangalan ng kanyang dalawang anak ay Maalon at Chelion, mga Efrateo na taga Bethlehem Juda. At sila'y naparoon sa lupain ng Moab, at nanirahan doon. At si Elimelech na asawa ni Noemi ay namatay, at siya'y naiwan at ang kanyang dalawang anak. At sila'y nagsipag-asawa sa mga babae sa Moab, ang pangalan ng isa'y Orpah, at ang pangalan ng isa'y Ruth, at sila'y tumahan doon na may sampung taon. At namatay kapwa si Maalon at si Chelion, at ang babae ay naiwan ng kanyang dalawang anak at ng kanyang asawa. Nang magkagayo'y bumangon siya na kasama ng kanyang dalawang manugang upang siya'y bumalik mula sa lupain ng Moab, sapagkat kanyang nabalitaan sa lupain ng Moab kung paanong dinalaw ng Panginoon ang kanyang bayan sa pagbibigay sa kanila ng tinapay. At siya'y umalis sa dakong kanyang kinaroroonan, at ang kanyang dalawang manugang nakasama niya, at sila'y yumaon upang bumalik sa lupain ng Juda. At sinabi ni Noemi sa kanyang dalawang manugang, kayo'y yumaon, na bumalik ang bawat isa sa inyo sa bahay ng kanyang ina, gawan nawa kayo ng magaling ng Panginoon, na gaya ng inyong ginawa sa mga namatay at sa akin. Ipagkaloob nawa ng Panginoon na kayo'y makasumpong ng kapahingahan, bawat isa sa inyo sa bahay ng kanyang asawa. Nang magkagayo'y kanyang hinagkan sila, at inilakas nila ang kanilang tinig at nagsiiyak. At sinabi nila sa kanya, hindi, kundi kami ay babalik na kasama mo sa iyong bayan. At sinabi ni Noemi, kayo'y magsibalik, mga anak ko, bakit kayo'y yayaong kasama ko? May mga anak pa ba ako sa aking tiyan, na magiging inyong mga asawa? Kayo'y magsibalik, mga anak ko, magpatuloy kayo ng inyong lakad. Sapagkat ako'y totoong matanda na upang magkaroon pa ng asawa. Kung aking sabihin, ako'y may pag-asa, kung ako'y magkaasawa man ngayong gabi, at ako'y magkakaanak man. Maghihintay kaya kayo hanggang sa sila'y lumaki? Magbabawa kaya kayo na magkaasawa? Huwag, mga anak ko, sapagkat daramdaman kong mainam dahil sa inyo, sapagkat ang kamay ng Panginoon ay nanaw laban sa akin.
At inilakas nila ang kanilang tinig at nagsiiyak uli. At hinagkan ni Orpah ang kanyang biyenan, ngunit si Ruth ay yumakap sa kanya. At sinabi niya, "Narito, ang iyong hipag ay bumalik na sa kanyang bayan, at sa kanyang Diyos. Bumalik kang sumunod sa iyong hipag." At sinabi ni Ruth, "Huwag mong ipamanhik na kita'y iwan, at bumalik na humiwalay sa iyo. Sapagkat kung saan ka pumaroon, ay paroroon ako, at kung saan ka tumigil, ay titigil ako, ang iyong bayan ay magiging aking bayan, at ang iyong Diyos ay aking Diyos, kung saan ka mamatay, ay mamamatay ako, at doon ako ililibing. Hatulan ako ng Panginoon at lalo na, maliban ang kamatayan ang maghiwalay sa iyo at sa akin." At nang makita ni Noemi na mapilit ng pagsama sa kanya, ay tumigil ng pagsasalita sa kanya. Sa gayo'y yumaon silang dalawa hanggang sa sila'y dumating sa Bethlehem. At nangyari, nang sila'y dumating sa Bethlehem, na ang buong bayan ay napataka sa kanila. At sinabi ng mga babae, "Ito ba'y si Noemi?" At sinabi niya sa kanila, "Huwag na ninyo akong tawaging Noemi, tawagin ninyo akong Mara, sapagkat ginawan ako ng kapait-paitan ng makapangyarihan sa lahat. Ako'y umalis na puno, at ako'y iniuwi ng Panginoon na walang dala. Bakit ninyo ako tinatawag na Noemi, yamang ang Panginoon ay nagpatotoo laban sa akin, at dinalamati ako ng makapangyarihan sa lahat?" Sa gayo'y nagsibalik si Noemi at si Ruth na Moabita, na kanyang manugang nakasama niya, na nagsibalik mula sa lupain ng Moab, at sila'y nagsidating sa Bethlehem sa pasimula ng pag-aani ng sebada. Ruth Kapitulo uno versikulo uno hanggang twenty-two. At si Noemi ay may kamag-anak ng kanyang asawa, isang mayamang makapangyarihan, sa angkan ni Elimelech. At ang pangalan niya'y Booz. At sinabi ni Ruth na Moabita kay Noemi, "Paparunan mo ako ngayon sa bukid, at mamulot ng mga uhay sa likuran niya ang aking kasumpungan ng biyaya sa paningin." At sinabi niya sa kanya, "Yumaon ka, anak ko." At siya'y yumaon at naparon, at namulot sa bukid sa likuran ng mga mang-aani, at nagkataong dumating sa bahagi ng lupa na nauukol kay Booz, na sa angkan ni Elimelech. At, narito, si Booz ay nanggaling sa Bethlehem, at nagsabi sa mga mang-aani, "Ang Panginoo'y sumainyo nawa." At sila'y sumagot sa kanya, "Pagpalain ka nawa ng Panginoon." Nang magkagayo'y sinabi ni Booz sa kanyang lingkod na kanyang katiwala sa mga mang-aani, "Sinong babae ito?
At ang lingkod na katiwala sa mga mang-aani ay sumagot at nagsabi, siya'y babaeng Moabita na bumalik na kasama ni Noemi na mula sa lupain ng Moab, at kanyang sinabi, isinasamo ko sa iyong pamulutan mo ako, at papagtipunan sa likuran ng mga mang-aani sa gitna ng mga bigkis. Sa gayo'y naparoon siya at nagpatuloy, sa makatuwid bagay mula sa umaga hanggang ngayon, liban sa siya'y nagpahingang sandali sa bahay. Nang magkagayo'y sinabi ni Booz kay Ruth, di mo ba naririnig, anak ko? Huwag kang mamulot sa ibang bukid, o lumagpas man dito, kundi manahan ka ritong malapit sa piling ng aking mga alilang babae. Itanaw mo ang iyong mga mata sa bukid na kanilang inaanihan, at sumunod ka sa kanila. Di ba ibinilin ko sa mga bataan na huwag kanilang gagalawin? At pagka ikaw ay nauuhaw, pumaroon ka sa mga banga, at uminom ka sa inigib ng mga bataan. Nang magkagayo'y nagpatira pa siya at yumukod sa lupa, at nagsabi sa kanya, bakit ako nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin na nilingap mo ako, danggang ako'y taga-ibang lupa? At si Booz ay sumagot at nagsabi sa kanya, ipinatalastas sa akin ang buong iyong ginawa sa iyong biyenan mula sa pagkamatay ng iyong asawa, at kung paanong iyong iniwan ang iyong ama at iyong ina, at ang lupang pananganakan sa iyo, at ikaw ay naparito sa bayan na hindi mo nakilala ng una. Gantihin nawa ng Panginoon ang iyong gawa, at bigyan ka nawa ng lubos na gantimpala ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, sa ilalim ng mga pakpak niya ang iyong kakanlungan. Nang magkagayo'y kanyang sinabi, makasumpong nawa ako ng biyaya sa iyong paningin, Panginoon ko. Sapagkat ako'y iyong inaliw, at sapagkat may kagandahang loob na pinagsalitaan mo ang iyong lingkod, bagaman ako'y hindi gaya ng isa sa iyong mga alila. At sa pagkain ay sinabi ni Booz sa kanya, parito ka, at kumain ka ng tinapay, at basain mo ang iyong subo sa suka. At siya'y umupo sa siping ng mga mang-aani, at iniabot niya sa kanya ang sinangag na trigo, at siya'y kumain, at nabusog, at lumabas. At nang siya'y tumindig upang mamulot, ay iniutos ni Booz sa kanyang mga bataan, na sinasabi, pamulutan ninyo siya hanggang sa gitna ng mga bigkis, at huwag ninyo siyang hiyain. At ihugat din ninyo siya ng ilan sa mga bigkis, at iwan ninyo at pamulutan niya, at huwag ninyong hiyain siya. Sa gayo'y namulot siya sa bukid hanggang sa paglubog ng araw. At kanyang hinampas yaong kanyang napamulot, at may isang epa ng sebada. At kanyang dinala at pumasok sa bayan, at nakita ng kanyang biyenan ang kanyang napamulot, at kanyang inilabas at ibinigay sa kanya ang lumabis sa kanya pagkatapos na siya'y nabusog.
At sinabi ng kanyang biyenan sa kanya, "Saan ka namulot ngayon? At saan ka gumawa? Pagpalain nawa yaong lumanggap sa iyo." At itinuro niya sa kanyang biyenan kung kanino siya gumawa, at sinabi, "Ang pangalan ng lalaki na aking ginawan ngayon ay Booz." At sinabi ni Noemi sa kanyang manugang, "Pagpalain nawa siya ng Panginoon, na hindi ikinait ang kanyang kagandahang loob sa mga buhay at sa mga patay." At sinabi ni Noemi sa kanya, "Ang lalaking yaon ay isa sa mga kamag-anak na malapit natin, isang pinakamalapit na kamag-anak natin." At sinabi ni Ruth na Moabita, "Oo, sinabi niya sa akin, ikaw ay sumunod na malapit sa aking mga bataan hanggang sa kanilang matapos ang aking ani." At sinabi ni Noemi kay Ruth na kanyang manugang, "Mabuti, anak ko, na ikaw ay lumabas na kasama ng kanyang mga alila, at huwag kang masumpungan sa ibang bukid." Sa gayo'y nakipisang maliksi na kasiping ng mga alila ni Booz, upang mamulot hanggang sa katapusan ng pag-aani ng sebada at pag-aani ng trigo, at siya'y tumahang kasama ng kanyang biyenan. Ruth Kapitulo two versikulo uno hanggang twenty-three. At sinabi sa kanya ni Noemi na kanyang biyenan, "Anak ko, hindi ba kita ihahanap ng kapahingahan, na ikabubuti mo? At ngayoy wala ba rito si Booz na ating kamag-anak, na ang kanyang mga alila ay siya mong kinasama? Narito, kanyang pahahanginan ang sebada ngayong gabi sa giikan. Maligo ka nga, at magpahid ka ng langis, at magbihis ka at bumaba ka sa giikan, ngunit huwag kang pakilala sa lalaki, hanggang siya'y makakain at makainom. At mangyayari, paghiga niya, na iyong tatandaan ang dakong kanyang hihigan, at ikaw ay papasok, at iyong alisan ng takip ang kanyang mga paa, at mahiga ka. At sasabihin niya sa iyo kung ano ang iyong gagawin." At sinabi niya sa kanya, "Lahat ng iyong sinasabi sa akin ay aking gagawin." At siya'y bumaba sa giikan, at ginawa niya ang ayon sa buong iniutos sa kanya ng kanyang biyenan. At nang si Booz ay makakain at makainom, at ang kanyang puso'y maligayahan, siya'y yumaong nahiga sa dulo ng banten ng trigo. At siya'y naparoong marahan, at inalisan ng takip ang kanyang mga paa, at siya'y nahiga. At nangyari, sa hating gabi, na ang lalaki ay natakot at pumihit, at, narito, isang babae ay nakahiga sa kanyang paanan. At sinabi niya, "Sino ka?" At siya'y sumagot, "Ako'y si Ruth, na iyong lingkod, iladlad mo nga ang iyong kumot sa iyong lingkod."
Sapagkat ikaw ay malapit na kamag-anak. At kanyang sinabi, pagpalain ka nawa ng Panginoon, anak ko, ikaw ay nagpakita ng higit na kagandahang loob sa huli kaysa ng una, sa hindi mo pagsunod sa mga bagong tao maging sa dukha o sa mayaman. At ngayon, anak ko, huwag kang matakot, gagawin ko sa iyo ang lahat na iyong sinasabi, sapagkat buong bayan ng aking bayan ay nakakaalam na ikaw ay isang babaeng may bait. At tunay nga na ako'y kamag-anak na malapit, gayon man ay may kamag-anak na lalong malapit kaysa akin. Maghintay ka ngayong gabi, at mangyayari sa kinaumagahan, na kung kanyang tutuparin sa iyo ang bahagi ng pagkakamag-anak, ay mabuti. Gawin niya ang bahagi ng pagkakamag-anak, ngunit kung di niya gagawin ang bahagi ng pagkakamag-anak sa iyo, ay gagawin ko nga ang bahagi ng pagkakamag-anak sa iyo, kung paano ang Panginoon ay nabubuhay, mahiga ka nga hanggang kinaumagahan. At siya'y nahiga sa kanyang paanan hanggang kinaumagahan, at siya'y bumainggong maaga bago magkakilala ang isa't isa. Sapagkat kanyang sinabi, huwag maalaman na ang babae ay naparoon sa giikan. At kanyang sinabi, dalhin mo rito ang balabal na nasa ibabaw mo at hawakan. At hinawakan niya, at siya'y tumakal ng anim na takal na sebada, at isinunong sa kanya. At siya'y pumasok sa bayan. At nang siya'y pumaroon sa kanyang biyenan, ay sinabi niya, ano nga, anak ko? At isinaysay niya sa kanya ang lahat na ginawa sa kanya ng lalaki. At sinabi niya, ang anim na takal na sebadang ito ay ibinigay niya sa akin, sapagkat kanyang sinabi, huwag kang pumaroong walang dala sa iyong biyenan. Nang magkagayoy sinabi niya, maupo kang tahimik, anak ko, hanggang sa iyong maalaman kung paanong kararatnan ng bagay, sapagkat ang lalaking yaon ay hindi magpapahinga, hanggang sa kanyang matapos ang bagay sa araw na ito. Ruth Kapitulo tres versikulo uno hanggang labing-walo. Si Booz nga'y sumampa sa pintuang bayan, at naupo siya roon, at, narito, ang malapit na kamag-anak na sinalita ni Booz ay nagdaan. Sa lalaking yao'y sinabi niya, Oy, Juan! Lumiko ka, maupo ka rito. At siya'y lumiko, at naupo. At siya'y kumuha ng sangpang lalaki sa mga matanda sa bayan, at sinabi, maupo kayo rito. At sila'y naupo. At sinabi niya sa malapit na kamag-anak, ipinagbibili ni Noemi, na bumalik na galing sa lupain ng Moab, ang bahagi ng lupa, na naging sa ating kapatid na kay Elimelech, at aking inisip na ipahayag sa iyo, na sabihin, bilhin mo sa harap nilang nakaupo rito, at sa harap ng mga matanda ng aking bayan.
Kung iyong tatubusin ay tubusin mo, ngunit kung hindi mo tatubusin ay saysayan mo nga, upang matalastas ko, sapagkat wala nang tatubos na iba paliban sa iyo, at ako ang sumusunod sa iyo. At sinabi niya, aking tatubusin. Nang magkagayoy sinabi ni Booz, anumang araw na iyong bilhin ang parang sa kamay ni Noemi, ay marapat na iyong bilhin din ang kay Ruth na Moabita, na asawa ng namatay, upang ibangon ang pangalan ng namatay sa kanyang mana. At sinabi ng malapit na kamag-anak, hindi ko matutubos sa ganang akin, baka masira ang aking sariling mana, iyon na ang aking matuwid ng pagtubos. Sapagkat hindi ko matutubos. Ito nga ang kaugalian ng unang panahon sa Israel tungkol sa pagtubos at tungkol sa pagpapalit, upang patotohanan ang lahat ng mga bagay. Hinuhubad ng isa ang kanyang pangyapak, at ibinibigay sa kanyang kapwa, at ito ang paraan ng pagpapatotoo sa Israel. Sa gayo'y sinabi ng malapit na kamag-anak kay Booz, bilhin mo sa ganang iyo. At hinubad niya ang kanyang pangyapak. At sinabi ni Booz sa mga matanda at sa buong bayan, kayo'y mga saksi sa araw na ito, na aking binili ang lahat ng kay Elimelech, at lahat na kay Chelion, at kay Maalon, sa kamay ni Noemi. Bukod dito'y si Ruth na Moabita, na asawa ni Maalon, ay aking binili na maging aking asawa, upang ibangon ang pangalan ng namatay sa kanyang mana, upang ang pangalan ng namatay ay huwag mahiwalay sa gitna ng kanyang mga kapatid, at sa pintuang bayan ng kanyang dako, kayo'y mga saksi sa araw na ito. At ang buong bayan na nasa pintuang bayan, at ang mga matanda ay nagsabi, kami ay mga saksi. Gawin ng Panginoon ang babae na pumapasok sa iyong bahay, na gaya ni Rachel at gaya ni Leah, na silang dalawa ang nagtatag ng sangbahayan ni Israel, at maging makapangyarihan ka sa Ephrata, at maging bantog sa Bethlehem, at ang iyong sangbahayan ay maging gaya ng sangbahayan ni Phares, na ipinanganak ni Tamar kay Juda, sa binhi na ibibigay ng Panginoon sa iyo sa batang babaeng ito. Sa gayo'y kinuha ni Booz si Ruth, at siya'y naging kanyang asawa. At siya'y sumiping sa kanya, at pinapaglihi ng Panginoon, at siya'y nanganak ng isang lalaki. At sinabi ng mga babae kay Noemi, pagpalain ka nawa ng Panginoon na hindi ka binayaan sa araw na ito, na mawalan ng isang malapit na kamag-anak. At maging bantog nawa ang kanyang pangalan sa Israel. At siya'y magiging sa iyo ay isang tagapagsoli ng buhay, at tagapagkandili sa iyong katandaan, sapagkat ang inyong manugang na nagmamahal sa iyo, ay nagkaanak sa kanya, at siya'y mahigit pa sa iyo kaysa pitong anak. At kinuha ni Noemi ang bata, at inihilig sa kanyang kandungan, at siya'y naging yaya. At nilagyan ng pangalan ng mga babaeng kanyang kapitbahay, na sinasabi, may isang lalaki na ipinanganak kay Noemi.
At tinawag nila ang pangalan niya na Obed, siya ang ama ni Isai, na ama ni David. Ito nga ang mga lahi ni Phares, naging anak ni Phares si Hezron, at naging anak ni Hezron si Ram, at naging anak ni Ram si Aminadab, at naging anak ni Aminadab si Nahason, at naging anak ni Nahason si Salmon, at naging anak ni Salmon si Booz, at naging anak ni Booz si Obed, at naging anak ni Obed si Isai, at naging anak ni Isai si David. Ruth Kapitulo four versikulo uno hanggang twenty-two.